Magandang araw mga friend, may gagawin tayo dito ngayon. Wave one two five Alpha. Uh, ang nangyayari dito, walang kuryente na lumalabas sa kanyang dashboard panel. Nung ginamit ito kaninang umaga ng may-ari, uh, sabi niya okay pa naman, umaandar pa naman. Kaso lang nung paahon na sila pauwi kanilang bahay, nangyari dito, hindi na daw mamamatay yung makina kahit naka-switch off yung kanyang ignition switch. Kaya minabutin lang sa may-ari na dalhin dito. Pero pagkatapos ng dumating dito sa, sa shop, uh, panangpandarin natin, ayaw na umandar. Dito mga friend, ituturo ko sa inyo kung paano ito troubleshoot ang ganitong senaryo kapag naka-encounter kayo sa inyong mga motor. Uh, step by step natin gagawin dito. Una, i-check natin yung kanyang source ng kanyang kuryente. Alam naman natin na sa D C type na motor o naka-direct current na, na motor, saan kapag may grounded, uh, nagkakaroon ng malfunction o ayaw magbigay ng kuryente ang kanyang makina. Pero una, i-check muna natin ang kanyang fuse. I-check muna natin ang kanyang fuse nandito sa ilalim ng kanyang upuan. Tatan ko na ang kanyang fuse dahil ang klase ng kanyang fuse is fuse glass pa. Uh, okay naman ang kanyang fuse, wala namang putol. Uh, sunod nating i-check dito eh, yung kuryente na pumapasok galing sa kanyang regulator papunta sa kanyang battery. Sa paraang ito, gagamit tayo ng test light dahil D C current yung hahanapin natin. Uh, bago natin gamitin natin test light, check muna natin kung uh, goods ba ang ating test light. Ayan, umilaw siya. Uh, goods ang ating test light. Uh, dito, titingnan natin una, dahil positive yung hahanapin natin, i-clamp natin yung ating uh, clamp sa, sa negative. Check natin ang kanyang battery. Uh, may karga ang kanyang battery, may laman. May laman ang kanyang battery. So, susunod, ibabalik natin ito sa kanyang pagkaka... Ay! Alam ko na ang sira nito. Ang sira ng kanyang motor, kapag ganito yung senaryo, oh, kapag ikinabit natin ang kanyang negative sa kanyang battery, oh, umi-start siya. Kusang nagre-redondo kahit hindi pa ino-on natin yung kanyang ignition switch. Kusang nagre-redondo yung kanyang starter relay. Uh, sa tingin ko, ang sira dito is ang kanyang starter relay. Nagkakaroon na ng short circuit ang kanyang starter relay. Uh, hahanapin muna natin ang kanyang starter relay. Tatanggalin muna natin dito. Tapos, i-check natin mamaya. Nandito na mga friend, ang kanyang starter relay ay naka-usli dito sa ilalim. Katabi ng kanyang flashy relay. Nandito yung kanyang flashy, flashy relay. Yan.
Nandito siya katabi ng kanyang, nasa ilalim ng U-box, sa ilalim ng chassis. Dito. Dito na yung kanyang relay. Gagawin natin dito, at tatanggalin natin ito. Yan, tanggal na. Check natin kung mag-spark, mag-spark pa ba yung kanyang kwan. Ah. Yan, nung natanggal natin ang kanyang relay, hindi na mag-spark yung kanyang negative line. Kanina, kapag nilagay natin, nag-spark to. Balik muna natin ang kanyang relay. Ayan, oh, pansinin natin na ibalik ko na ang kanyang relay. Tapos, naka-off pa ito, yung kanyang ignition switch. Pero nang ikabit natin ang kanyang uh, ground, yung kanyang negative sa kanyang battery, uh, focus ko. Oh, nagre-redondo yung kanyang makina, tapos saka nag-spark. Oh, focus muna natin. Oh, meaning, grounded yung kanyang starter relay. Ang sira nito, yung kanyang starter relay lang. Kusang nagta-start. Oh. Tanggalin natin yung kanyang relay. Ayan, tinanggal na natin ang kanyang relay sa kanyang socket. Titingnan natin kung mag-spark pa ba yung kanyang ground. Oh, wala na. Hindi na siya nag-spark. Meaning, wala nang grounded. Try natin paandarin. Uh, ayan, mandar na siya. So, ito ang kanyang sira. Yung kanyang starter relay. Pag ibinalik na to yung kanyang starter relay, ayaw tumandar. Off natin. Balik natin ang kanyang relay. Hmm? Tinanggal ko yung ground ng kanyang battery. On natin. Tingnan natin kung aandar ba. Oh, wala. Wala. Hindi talaga aandar. Ayaw niya. Kasi grounded to. Grounded ang kanyang relay. Nagkaroon ito ng short circuit sa, sa ilalim. Sira na to. Tinanggal natin uli ang kanyang relay. Tapos, tanggal rin ang ground ng kanyang battery. Try natin paandarin. Switch on. Tingnan nyo. Oh, one kick. Relay lang ang may salarin.
Ayan mga pre, nalagyan na natin ng bagong relay. Yan. Ah, hindi lang original kasi mahal yung original ito. Tapos wala tayong available na original. Replacement lang. Maganda naman klase ito. Subok namin ito. Pandarin na natin. Ah, medyo lobat ng kanyang battery. Kick muna natin. Ah, see? Maandar na. Nakakauwi ni si sir ngayon. Ah, balik muna natin ang kanyang mga bearing.
Yan lang mga friends, sana may natutunan kayo lalo na sa mga baguhang mekaniko at sa mga baguhang nagkukumpuni ng motor.
Yan, uwi na si sir. Okay.
Salamat!